Hello guys, dito nga talaga tayo.
Saya-saya ko! Mag-asawa na tayo!
Uy!
Mag-asawa na kami!
Uy! <laughs> Lalaruin natin to ngayon guys kasi
Ito yata ang pinakamalungkot na nangyari sa akin sa buhay ko.
ano ba yan? So basic lang naman.
Sandali lang, Mizumi.
Hoy, walang magtutroll.
Ang naman kayo.
Pag tinroll nyo ako, lagot kayo.
Sabay tayo dalawa.
Hoy, walang matutroll. Diba sabi ko?
Kasi, may sa likod mo.
Masarap ko kayo. Wait lang, ah, ganon. Wait lang.
Sino ba yun?
<laughs> Be, ano, meron na may.
Tigil namin dahil Ah, ganun ba?
Hoy, kilala kita, no? Sobrang pangit oh.
Eh, bahala Mizumi.
Sorry, nasa pa, nasa lap kita.
Sandali lang Excuse me, naiwatin lang na kami.
Ikaw kasi. Ikaw kasi, tinroll mo ako. Buti sana hindi ako nahulog.
Sandali lang, nakakayaman.
Kailangan na kita gantihan.
Ay! Maswerte ka naman!
And the minute mama, your telezone and roll. You know, ka and roll. Ito na guys. Ba't ganun? And I made it na mayaw.
Hala! Ano, Mizumi? Masaya ka na ba? Mabait ka din pala.
Buti sana.
<laughs> Siyempre naman, ikaw talaga.
No.
Oh, sandali lang.
Wait lang.
Tigil!
Kala ko matutroll ako doon sa baba.
Anong ginagawa mo rito? Ikaw pwede rito.
Hindi pala.
Kumukuha lang po ako ng tinapay para po sa tatay ko.
At the minute
Ah, King Polly!
the... Uy! Sino to?
Hayaan mo na siya. Pagkain lang yan. Okay lang yan.
Mm-hmm.
Kunin mo na yan. Sige.
Wait lang guys. Guys, pinupunta ko lang dito yon.
Ayun.
Kasi merong troll doon oh.
Wala na.
Alam ko kasi. Baka mahulog. Ay! No! Okay lang yun ba?
Sana, pinindot
Nakalis wala sa troll. Doon yung troll oh. Sorry. Saan yung troll? Walang troll dito ah. Baka nandito. Tara. Wala dito. I can see like washing star. Ako. So bye-bye. Hirap kaya nito guys. Watching night.
Pindot, hindi mo na na makita.
Ipasok your hands.
Hindi. Ano yung hindi? Ay, makita na ang tito mo.
Ayan guys.
Pindot na nito ko. Saan? Ano pa pindot yan?
Uy, dito wala pala sa troll.
Ano ba yan?
Sky words. Alright. Scholars, scholars, Miss May.
Dili ko na silang dayon. Dili na.
<laughs> First time. Ay! Me twice.
Dili niya pa. Dili ko. May bago siyang pasok.
Takot ako ah. Wala may aso.
Kaon na siya.
Ano ba yan? Ay, si Picon! Si Mayore.
Wala ka kasi ng dito?
Ha? Ay, bebe. Hi.
Nawawala ba ito? Nay!
Kanina, bago kang mata, nalugot ka sa mong mata.
Ano ba yan?
Nya, kanina mong handak ra.
Parkour na nga lang, malapit na tayo mag-winner agad.
Tawag ka sa Noy Noy.
Ano ba yan?
Ha?
Mga parkour, malapit na agad mag-winner.
Kauban, oy.
Ano yun? Madali. Charot.
Ha?
Ano? Sino kaya may hari ng parkour na ito?
Ano lang ko.
Lahat ng parkour. Ayan, nawawala to.
Sinuwi mo ara, sinuwi.
Hindi siya nawawala. Buti siya no. Thank you, Lord. Hindi siya nawawala. Yun.
Ha?
Yun. Ay! Nawala. Ano ba yun eh? Ulit na naman tayo.
Ta, sinuwi ba mo ara ba?
Ano ba to? Ito tayo. Uy, di tayo nahuhulog.
Ha?
Doon kaya yun? Tignan natin kung sino ba talaga. Ang galing natin.
Tawag ka ha?
Hindi tayo nasasalap. Wala kasing nakakapunta dito. Malayo. Ako lang nakakapunta, no? Hindi sila.
Lang, ara.
Kasi troll lang troll. Nagtotroll lang sila sa baba.
Ha?
Hmm.
Asa?
No! Ayoko na!
Ah, mantay ba?
Nandito na naman ako sa troll. Baka may troll sa akin.
Dugyapon sa kaliguan.
Charot.
Balik.
Wala to sa troll, no? Sa iba to. Sabi ko sa inyo, wala to sa troll.
Ha?
Not.
Aw, taon na pagyay.
Okay. Hi! Nahulog. First time ko lang makabideo ng ganitong ka-video.
Napugad pa matong ginatuan.
Wala ko talaga.
Ah.
Wala ko talaga sa video.
Naway ka tagayo manok.
Sino kayo nag... Sino nagbibideo dito?
Ha?
Sa Roblox, merong boses. Sino? Si...
Ay, tagaan ka.
Si Sabi at si... Ay, wala si Sabi. Hindi nag-Roblox si Sabi. Sila. Si Sabi at si Pia.
Ah.
Hindi nila kilala. Hindi nila kilala yung...
Mamang ko. Sila.
Ah, hindi nila kilala yon yung Roblox.
Domingo naman ko doon sa kaya ba't lang, paabot ako diri kay makaabot ko makatagyapan makape.
Kaya di siya naglalaro ng Roblox. Nagtitiktok lang sila. Wala silang kalaro. Ay.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Domingo na po ko na, umot lang.
Mango.
Naman, Domingo.
Mango strip. <laughs>
Sila.
Uy, ang galing. Yo, where to rebel.
Ha?
Wait lang, guys.
Ha?
Wait lang kasi. Na.
Sige. Ambot lang, nagtrabaho man na, wala ko sa kwarta.
Okay.
Yeah, may tumaway.
<laughs> Kasi ari na ito ako, ganaan, drama sa manang mo.
May sumiksik. Buti sana walang trolling.
Wala ko na, ang gato ni mo man na.
Huh?
Sige po na ako padala ka sa palit bugas.
Trolling to.
Wala na na nila.
<laughs> Ay, yeah. Wala, nawawala pala siya.
Ikaw.
Kapag madaming tao, no, nawawala agad.
<laughs>
Di nakakadaan ng mga tao.
Diyan man tayo, agi sila ni Manang nimo, tarungan to sa trabahoan.
You make me, ay. <laughs> You say close.
Ang tawag man nanang nimo, di kan dayon, di man to, pasok si manang nimo.
Meron na nakapunta dito, guys. Meron na nakapunta dito, yung bacon girl. Guys, kilala nyo, di ba? Di ba?
Sige na, nalaba ko kamay.
Kilala nyo?
Bye-bye, Bibi, bye-bye. Lantis.
Meron mo yan?
Lantis. <laughs> Sige na.
Ano na ano? Hi! Tsaka ba't galit na galit ka? Di naman tayo totoo na, um...
Ay! Iwasan mo na akong di ano.
Oh, yeah! No, buti siya nandito yung nahulog.
Tawagan ko muna.
You!
Akin na, nandito.
Yeah! <laughs>
Doon, dial mo, pipindutin Pangalan tayo nimo.
You make me feel that. Ano yun? Ano yun?